Everyone, welcome to my page. Karon magbuhat na sad ta og tutorial on how to block website using host file. Applicable ni siya sa any browser nga imong ganahan, which is Google Chrome, Internet Explorer, or adto sa Edge. Sa imong own unit, uh, P C tower or laptop. First thing to do is go to this P C. Okay. Then click Drive C. Then click Windows, System thirty-two, i-press lang ang S. Kita na siya. Then drive, press, press lang ang D. Oh. Then adto sa E T C. Then host. Then open lang gyapon sa Notepad sa standard niya nga format. Kay if ever open mo sa Excel, maguba na siya. So Notepad just once. So makita na nimo kung makita na nimo siya ang iyang kuan. Wala pa na siya blocking ha. Later magbuhat ta og kuan nga nanay blocking para makita ninyo kung ma-access ba o di. Nato sa host, ang gawas kani. Kani siya host Notepad just once lang kay kasara mo ta magamit. Ano siya ang porma na di pa na, wala pa na naka-blocking kay wala pa man nato butangan og kuan. Tapos no, magkuan ta diri YouTube na access na to, di ba? Facebook access ta, di ba? Ah. Next ato sunod buhaton is ato ning mag-block na pud ta. So first thing to do is uh, ito. Kani, mo ni siya ang blocking. So ato na i-copy kani siya. Kani copy ni dito sa itong pag-open ni diri. Ah, kani mo ni copy diri. Ah. Then file, save as lang nimo, save.
Okay, continue ta. Di ba mo na itong gi-open ganina o ang Facebook na di na siya ma-access kay mao ato man gi-block. Oh no. So atong buhaton na ni ganahan ta mo kuan ato ni remove siya ana na file mo file save. Save mo balik sa uh, yes. Close na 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 di balik access. Na atong tan-awon balik ang host file kung na-save ba.